Ay, what's up mga ka-brainy? Kamusta kayong lahat? It is another great day today. Welcome back po sa ating channel. At kung bago ka lang sa channel ko ay gumagawa po ako ng mga videos na may kinalaman sa mundo ng aviation, lalo po sa pagiging isang aircraft mechanic. At kung di ka pa nakasubscribe sa ating channel, please subscribe po and follow us sa ating ibang social media accounts, yung ating pong Facebook page, at pati na rin po yung ating TikTok account, the same name, kabrainytv. And for today's video mga ka-brainy, pag-uusapan naman natin yung mga posibleng topic po na ipagawa or lumabas during our practical exam or yung skill test na tinatawag. And disclaimer lang po mga ka-brainy, hindi natin sinasabi na ito na mismo. So ang mga babanggitin ko po dito ay hopefully magsilbi lamang pong guide para sa atin, lalo nga po sa mga AMT natin ka-brainy na kumukuha po ng AMT license with airframe and power plant rating. So hopefully po yung mga babanggitin kong items dito ay makatulong po sa atin para magkaroon lamang po tayo ng idea. Maganda pa rin po syempre, I would highly recommend na kumonsulta pa rin tayo, magtanong-tanong pa rin po tayo dun sa mga kakakuha lang ng practical exam para at least magkaroon po tayo ng idea kung ano ba yung mga dapat natin pag-aralan, ano ba yung mga dapat nating i-review maybe, or ano ba yung mga dapat natin paghandaan po sa pagkuha nga po natin ng ating skill test. Una po sa listahan natin mga ka-brainy sa mga posibleng ipagawa po sa atin during our practical exam is yung basic electricity po. So dahil ito naman po ay kalimitang ginagawa ng ating mga ka-braining avionics, and for us po AMT na kumukuha ng airframe and power plant rating ay basic demonstration lamang po ang ipapagawa sa atin or posibleng ipagawa. So yung demonstration po ng measuring equipment, syempre nandiyan yung multimeter natin, proper reading and calibration po. So i-review po natin yan. I'm sure naman meron tayong mapapanood sa YouTube po kung paano ba ito ginagawa. And most likely na ituro na rin po ito sa atin during our college days. Yung proper syempre na paggamit, proper reading, proper calibration, and everything po that goes doon sa ating basic electricity capabilities or basic electricity reading capabilities po. So isa po yan sa mga posibleng ipagawa po sa atin na task during our practical exam. Pangalawa mga ka-brainy, this is actually very important po, and I'm sure na majority of the subjects po na tinake natin ay ma-involve na ganitong topic, which is yung ating weight and balance po. So alam naman natin mga ka-brainy gaano ka-importante syempre yung weight and balance. Kaya naman posible rin po itong ipagawa sa atin or merong pong questions or maybe ipapagawa sa atin during our skill test, during our practical exam na involved po or may kinalaman sa weight and balance. So syempre calculations ng weight and balance po ng center of gravity, ano ba yung mga factors that can affect the center of gravity doon sa aircraft, yung factors in terms of fuel, factors in terms of cargo loads, maybe passenger number. So pag-aralan po natin yan again. Marami naman po tayo mapapanood ng mga tutorial videos, syempre sa internet, especially sa YouTube po, na makakatulong sa atin para magkaroon tayo ng idea kung paano ba kino-compute yung basic computation po, kasi most of the time, ngayon naman yan, syempre advanced na, may technology tayong ginagamit.
If I am not mistaken, merong parang database na ginagamit for the computation of weight and balance. But importante syempre na alam natin yung basic procedures. Kaya naman, isa po ito sa mga dapat natin paghandaan o isa po ito sa mga posibleng ibigay sa atin during our skill test exam. Alright, so number 3 mga kabrainy, no, sa mga topic na posible pong ipagawa sa atin or ibigay sa atin during our practical exam para nga po sa ating CAAP license is yung may kinalaman po sa fluid lines and fittings. Again, this is one of the subjects po, both lecture and shop, no, sa mga kumukuha po ng AMT, mapa BS man yan or associate. So, sa fluid lines and fittings po na topic, nandyan po yung kailangan natin mag-perform, yung tube bending, yung flaring, or yung fabrication na tinatawag. So again, syempre, ano ba yung mga proper tools na ginagamit? Paano ba siya ginagawa? Syempre, in terms of proper procedures, ano ba yung manual na gagamitin para maging reference natin for the proper procedures nga po ng fluid lines and fittings. Again, paulit-ulit ko pong sasabihin, marami po tayong mga tutorial videos na mapapanood, marami po tayong mga manuals na pwedeng mabasa sa internet para mabigyan po tayo ng guide, or kung kayo po ay fresh grad, baka meron po kayong mga naitabing notes during your subjects nga po na may kinalaman sa fluid lines and fittings. Pwede nyo po yung mabalikan, pwede nyo po yung maaral para po again magkaroon tayo ng refresher. Kumbaga, para pag tayo po ay nag-take na ng exam, eh ready po tayo at alam po natin mismo yung gagawin sa ganitong topic. Alright, so next natin mga kabrainy, number 4 po sa listahan natin ng mga posibleng ipagawa or posibleng maging content or topic po ng ating skill test is nandyan po syempre yung materials and processes. So very important po ito. And again, most of the subjects po na tinake natin during our college days, sa course nga po natin na AMT, mapa-BS man or associate, eh nandyan po yung materials and process involved. So kailangan po natin diyang i-demonstrate yung ating ability or skills para sa proper torquing, yung wire locking or safety wiring na tinatawag natin, as well as yung identification po ng mga components. So syempre, kasama na rin po dyan yung identification ng mga basic tools, mapa hand tools man yan, or yung mga measuring tools natin, yung mga precision tools na ginagamit natin. Syempre, yung iba't ibang klase ng torque wrenches, how to properly use them, yung mga twister pliers natin, how to properly use them. Meron tayo ng mga tinatawag na diagonal side cutter and all other tools po. So again, I'm sure naman na familiar na po tayo dyan. So balikan lang po natin yan, review lang po natin yung mga sarili natin, how to properly use them, how to identify ano ba yung tawag sa mga tools na to, tuwing kailan lang ba sila ginagamit, tuwing kailan ba sila dapat hindi gamitin, and all of this topic po. So importante po yan, no, para sa topic na materials and processes. Again, marami po tayong mga materials na pwedeng mapanood, mga videos, mabasa, manuals po para makapagbigay sa atin ng idea in terms of materials and process as well as proper use syempre ng ating tools.
So number 5 na mga ka-brainy, no, sa mga posible pong ipagawa sa atin during our practical exam sa CAAP license nga po is may kinalaman naman sa cleaning and corrosion control. So alam naman natin na isa to sa pinaka-challenge talaga, isa sa pinakamalimit po na nagiging problema in terms of structure ng aircraft is yung pagkakaroon ng kalawang o yung corrosion natin. So sa ganitong topic naman po, maaari tayong bigyan ng task wherein masusubok po yung ating ability in terms of inspection po para ma-identify natin kung meron man, wala, or gaano kalala. For example, yung mga forms of corrosion po. So, alam naman natin mga ka-brainy na meron tayong iba't ibang klaseng damages yung mga tawag dito. And isa nga po dyan sa mga damages na yan is yung tinatawag nating corrosion or kalawang. So, kailangan ma-identify natin dahil may iba't ibang intensity yan, may iba't ibang tawag din po, and may iba't iba din pong sources. So, isa po yan sa mga posibleng itanong sa atin. It could be merong ibibigay po sa inyong item na kailangan mong inspect, or it could be a simple of Q&A lang. Tatanungin kayo about your knowledge po in terms of cleaning and corrosion control. Ano ba yung mga ginagamit natin halimbawa na mga tools to inspect it? Ano ba yung mga ginagamit natin? Maybe chemicals? Ano ba yung mga procedures? Or maybe all other things po na may kinalaman sa tamang procedure, sa tamang proseso po ng pag-identify as well as pagko-control syempre ng corrosion sa eroplano. Number 6 natin mga ka-brainy, sa mga posible pong maging topic or posibleng ikutan po ng ating practical exam para sa ating CAAP license, nandyan syempre yung pinaka-importante, documentation. So maintenance forms and records po. So ito usually, pag fill out tayo ng mga form, yung simple pong pag-fill out nyo ng application form can be a way para matest din syempre nung nagbibigay po ng practical exam on how kumbaga yung ability nyo po sa pagsusunod ng instructions, yung tamang procedures nga po sa pag-fill out ng mga forms. So yung ating pong skills and ability to properly write, kumbaga, yung mga forms na ibibigay natin. So nakagawa na po ako ng video before dito, wherein sinabi ko po, nabanggit po natin na in terms of the proper way para isulat po, ay dapat po lahat naka-uppercase, kumbaga dapat lahat capital letters po, and dapat talaga nababasa. And usually po it's either black or blue ink po yung ginagamit natin. So make sure po na magawa natin ng maayos yan. Siyempre, bago po tayo mag-fill out ng form, basahin natin yung mga information na hinahanap doon. If medyo may malabo po, may hindi tayo maintindihan doon sa mga nakasulat sa form, then we ask questions para lang hindi po tayo magkamali. And pinaka-importante mga ka-brainy, eh wag po tayo magmamadali kapag tayo po nag-fill out ng form. Kailangan precise, kailangan walang erasure yan, kailangan malinis po. So gaya, let's anticipate na itong pag-fill out natin ng mga form para sa skill test natin is way na rin para matest yung ability natin nga po sa proper maintenance forms and records.
Alright, so kung meron po tayong maintenance forms and records, number 7 natin mga kabrainy is nandyan naman yung maintenance publication. So sa topic naman po na to, pwede pong kumbaga i-test yung ating ability to read, comprehend, as well as apply po yung mga information in terms of aircraft manufacturer's manual. Nandyan syempre yung ability natin kung kabisado ba natin or familiar ba tayo sa ATA chaptering, yung tamang paggamit ng ibang manuals kagaya po ng SRM, IPC, yung ating pong tinatawag na airworthiness directives, yung ating pong mga SB, yung mga service bulletins po. So ito, kung hindi man po kayo pag-fill out ng form, most likely po it's more on the interview part. So take note po mga kabrainy, sa skill test po, hindi lang yung puro practical talaga na literal na meron kang gagawin, meron ipapagawa sa'yo, this and that. So meron din pong involved yan na interview. And itong mga nabanggit po natin, no, maintenance forms and records, itong number 7 natin na maintenance publication, pwede po yan more on interview lang para mag-gauge po ng ating inspector, nung nagpapa-exam sa atin, yung ating pong knowledge po. Again, hindi naman kailangan as in sobrang in-depth. Of course, kung malalim talaga yung knowledge mo when it comes to the maintenance forms and records as well as publication, documents and manuals, that's definitely an advantage. Pero ang ginigauge lang naman natin dito is at least may alam tayo, at least may idea po tayo kasi definitely mahahasa naman yan, especially kapag talagang nakahawa ka na, nakakita ka na talaga ng manual na mismong ginagamit natin para sa pag-repair ng mga eroplano. So again, number 7 po natin is maintenance publication. Alright, so next natin mga kabrainy, number 8, I believe, is yung ating sheet metal and non-metallic structures po, yung composite. So dito naman po, susubukin yung ating ability kung paano mag-install, mag-remove nung most likely 2 or 3 types of rivets po. So meron tayo iba't ibang klaseng mga rivets, syempre. So kasama na rin po dyan syempre yung proper drilling, again, proper use of tools. So from the moment pa lang na hinawakan mo na yung tools mo, makikita agad ng inspector kung marunong ka. Syempre, mali pa lang na paggamit mo ng tools, definitely that would kumbaga create a domino effect. Maaaring lahat po eh mali na. So kailangan pag-aralan natin ulit yan. Again, yung ability natin kung paano mag-drill, okay, paano ba gumawa ng malinis na metal plate, okay, paano ba yung measurement, yung distance in between rivets po natin, pag-remove, pagkabit, and all sort of things po. So again, may kinalaman po sa sheet metal and non-metallic structures. Again, yung non-metallic, dahil ito po ay most likely may kinalaman sa composite, it could be interview din po, or it could be after mo ma-perform yung sheet metal natin, pag-drill, pag-rivet, eh, may follow-up questions po via interview. So pag-aralan din po natin yan mga ka-brainy, dahil isa rin po yan sa mga posibleng ipagawa sa atin, posibleng lumabas po during your practical exam para nga po sa iyong CAAP license. Alright, so number 9 natin mga ka-brainy, nandyan naman po yung assembly and rigging. So alam naman po natin na most of the aircraft nowadays, syempre yung mga wide body or narrow body aircraft natin ay gumagamit na po ng pneumatics and hydraulics, but there are still of course as backup na kung saan meron pong mechanical. And syempre, importante nga po na malaman natin yung basic procedures. Kaya naman posible rin po na ipagawa sa atin during our practical exam yung may kinalaman po sa assembly and rigging. So yung mga ability po natin to check Yung mga control cable tensions, okay, yung ability natin para kung paano ba magbasa ng tama po dun sa ating vernier caliper. Syempre, depende sa sizes ng cable natin. Or halimbawa, what if hindi binigay yung ganitong information? So, paano ba natin makukuha yung tension nito? Paano makukuha yung mga size ng cable? As well as, syempre, yung ability natin to use yung tensiometer na ginagamit po natin. So, again, naituro naman po ito for sure during your college days. I'm sure na hindi lamang po ito theoretical at meron din po itong practical during your college days. So, balikan lang po natin yon, review po natin again. Tulad po sa nabanggit ko kanina, sa simulang part ng video natin, marami po tayong mapapanood ng mga videos online sa YouTube na kung saan may mga dinidiscuss po, may mismo execution kung paano ba siya ginagawa para nga again magkaroon po tayo ng idea in terms of the assembly and rigging po sa tamang paggamit ng tensiometer, proper tools, proper procedures, okay, para po sa ating, syempre, sa mga tools na gagamitin natin para po sa rigging. Alright, so number 10 natin mga kabrainy sa mga posible pong ipagawa sa atin or posibleng topic po sa ating practical exam, nandyan syempre yung airframe inspection, no? Yung, it could be the damage inspection po. Nabanggit natin kanina, meron tayong cleaning and corrosion control. I believe number 5 natin sa listahan. So yung pang-10 natin, airframe inspection. Very important po ito mga kabrainy, dahil dito po natin ipapakita yung ating ability kung paano ba mag-examine syempre nung tinatawag nating yung mga aircraft maintenance records natin, as well as yung mga para ma-determine natin kung allowable ba or hindi yung mga damages sa airframe natin. Maaari din pong sumakop na dito syempre yung ating tinatawag na mga maintenance due, yung ating pong MEL, MMEL. So anything po na may kinalaman sa airframe inspection, NDT. So again, hindi man po ito actual na ipagawa sa inyo, maaaring through interview. Okay? Tanungin po tayo about sa knowledge natin, about sa idea natin, or maybe skills that we have po in terms of aircraft inspection or airframe inspection. Again, importante po dyan, dapat alam natin yung tawag sa mga damages, gaano, ano ba, dapat may idea tayo kung kailan ba pwedeng sabihin natin na allowable ba siya, how to properly use syempre yung SRM, yung Structural Repair Manual natin po, kasi yan talaga yung makakatulong sa atin in terms of the airframe inspection. So again, number 10 po natin yan, na posibleng itanong sa atin, posibleng maging topic or content po ng ating practical exam sa CAAP license. Alright, so number 11 mga kabrainy. Number 11 natin is nandyan naman syempre yung sa ating systems, which is hydraulics and pneumatics. So kung meron tayo syempre in terms of rigging or mechanical, meron din po tayo syempre para sa mga narrow and wide body natin, yung hydraulic and pneumatic system po. So dito naman is yung ability natin, yung knowledge natin kung saan ba ginagamit yung ating blue, green, and yellow system po. Yung basic na Knowledge lang po regarding dito, maaaring sa installation, maaaring ano ba yung mga users na tinatawag natin doon sa mga hydraulic as well as pneumatic systems natin, yung sources ng hydraulics and pneumatic systems natin, especially sa pneumatic system natin, syempre, saan ba siya ginagamit, ano yung mga condition po in terms of pneumatic. So, maaaring merong mga facilities na merong equipment po na kung saan talagang ipapagawa sa atin to, or maybe kailangan din siya i-discuss na meron tayong materials na ibibigay sa atin. So, isa po ito sa mga dapat natin pag-aralan mga kabrainy dahil as expected, dahil nga po majority na syempre ng ating mga eroplano ngayon ay gumagamit ng hydraulics and pneumatics. So, asahan na po natin na isa po ito sa mga posibleng topic po, posibleng item na ipagawa po sa atin during our practical exam. Lalo po sa mga kabrainy natin na kumukuha ng AMT license with airframe and power plant rating. So again, marami pong mga videos, marami pong mga tutorials, marami pong nagkalat po dyan o sa YouTube. Marami po tayong mababasa mga manual sa Google na kung saan mabibigyan po tayo ng mas malawak na idea and magiging ready po tayo kung sakali nga po maisama itong hydraulics and pneumatic systems. Next natin mga kabrainy, syempre number 12. Number 12 natin is nandyan po syempre yung aircraft fuel system. So in this case, syempre hindi naman siguro tayo ipapag-refuel dahil that's too much naman. But again, it could be during the interview, tatanungin tayo syempre yung mga fuels na ginagamit natin para sa conventional or yung mga small aircraft natin, narrow or wide body aircraft natin. Maaring tanungin din po tayo how the aircraft fuel system works, yung mga iba't ibang klase nating fuel system. Syempre, para sa ating mga maliliit at malalaking eroplano, ano ba yung mga klase ng fuel na ginagamit. Maaring tatanungin din tayo sa mga basic maintenance procedures po in terms of refueling as well as defueling, especially po sa pag may kinalaman po doon sa standard as well as safety. So very important po yan. And one thing na rin na gusto kong ibigay sa inyong tip mga kabrainy, eh, check po natin yung tinatawag na CDCCL. Yung CDCCL po is very important yan in terms of the fuel system, fuel safety po sa eroplano. So again, marami po mga videos na nagkalat para mabigyan po tayo ng idea ano ba yung tamang procedures, refueling, defueling, yung how the fuel system works, okay? Sino ba yung mga ano-ano ba yung mga klase ng fuel na ginagamit natin, mga characteristics nila, and how do aircraft or operator identify the types of fuel na ginagamit sa, syempre, sa mga specific aircraft natin. So again, napakarami pong eroplano or resources rather na pwede po natin gamitin para magkaroon po tayo ng idea in terms of the aircraft fuel system. Number 30 natin mga kabrainy, nandyan po syempre yung possibility rin, nabanggit natin kanina sa pinaka-una natin is yung basic electricity reading. So pwede rin po tayong tanungin or pwede rin po tayong bigyan ng topic in terms of the aircraft electrical system. So troubleshooting ng electrical system or maybe part of it, okay, sa tamang paggamit ng mga tools and equipment, tools and test equipment in terms of the aircraft electricity po. What are the sources of the aircraft electricity? Maaari din pong pag masyadong depth yung question is may kinalaman sa, let's say, dun sa abnormal operations ng aircraft in terms na yung ating halimbawang main source na electricity po ay Bumigay, ano ba yung mga other sources ng electricity, this and that po. So again, pag-aralan po natin yan, balikan po natin yung mga lessons natin noon in terms of the aircraft electricity system. Kung kayo po ay merong GenFam sa school niyo before, yung General Familiarization, kahit anong aircraft nun po yan, malaking tulong po yan dahil dyan dinidiscuss talaga in depth yung ating pong aircraft electrical system na maaari nyo pong maging bala, maaari nyo pong magamit kapag kayo nga po ay tinanong about sa knowledge po natin as well as skills kung sakaling kailangan nyo talagang i-demonstrate po on the aircraft electrical systems. Alright, so dagdag ko lang po mga kabrainy, no? Isa pa or iba pa sa mga posible pong ibigay sa atin during our practical exam nga po. And it may, again, sa mga nabanggit ko po, it may vary, maaring ibigay, maaring hindi, and it also vary depending on the facility, yung skill test center po, which nabanggit natin last time, nandyan si Patch, nandyan syempre si Omni, nandyan si Fiati. So, mga posible pa pong topic na ibigay sa atin na kailangan nyo pong pag-aralan para maging ready po tayo as we take syempre our practical exam for your CAAP license po. Nandyan po yung compression check, pwede po ipagawa sa atin or maybe interview yung magneto to engine timing, tool familiarization, syempre very important po yan. Nababanggit ko rin nga po lagi yung tungkol po sa ating piston type or reciprocating engine, components, functions, as well as po sa gas turbine engine at sa GTE, ano ba yung iba't ibang sections, components, how they work po, yung sa gas turbine engine po natin. Siyempre, nandyan na rin po yung mga primary aircraft instrument, primary aircraft parts and functions po. So ako, when I had my practical po sa PhilSCA noon, tinanong po yan sa akin sa Cessna 152, I believe, or 172 po. So mga aircraft instrument, aircraft parts and components po. Landing gear parts, pwede rin po itanong sa atin dyan. Propeller, syempre, thrust reverser, pwede rin po yan. Maaari din po may kinalaman sa induction and airflow system operation and marami pa po. So these are just the basic po mga kabrainy na posible pong idagdag on top of the 13 items na nabanggit natin kanina na pwede pong itanong sa atin or pwede pong maging part syempre nung inyo pong practical exam. Again, it may vary po, depende syempre sa facilities. Alright, so yun po mga kabrainy, no, yung mga topics or mga posible pong ipagawa at lumabas na topic or contents po during our practical exam, yung skill test nga po natin. So again, ulitin ko lang po mga kabrainy, hindi ko naman sinasabi na ito na mismo yon, na dito na kayo mag-focus. Pero most likely po, yung mga nabanggit natin dito ay talagang ipapagawa po sa atin. And dahil wala naman po akong mai-share talaga sa inyo na actual procedures kung paano siya ginagawa. So I would highly recommend mga kabrainy for you to check other videos po sa YouTube, yung mga manuals po na makikita natin para makapagbasa-basa po tayo, or maybe yung mga previous notes nyo nga po during your college days, or baka may mga tropa pa po kayo sa college na pwede nyo pong hingan ng topic in terms dun sa mga nabanggit natin para at least lang po makadagdag sa idea natin, ma-refresh nga po yung knowledge natin para kapag tayo po ay sumalang na sa ating practical exam, ay meron po tayong bala, meron po tayong, kumbaga, ready po tayo, prepared po tayo dahil ayaw natin na masayang syempre yung binayad natin, unang-una dahil medyo may kamahalan din, and second, syempre ayaw natin na hindi natin tumatapos at maipasa. Syempre lahat po tayo, and ako na rin mismo, I would personally syempre love na talagang tapos po maging successful po tayo sa pag-take natin ng practical exam. And again mga kabrainy, hopefully makatulong po itong na ginawa nating video, maging guide po sa atin. And kung ikaw po ay malapit ng kumuha ng practical exam, I wish you nothing but the best. Good luck po mga kabrainy, kayang-kaya mo po yan. I'm sure magtatagumpay ka at maipapasa mo po ang practical exam. So yun na po muna mga kabrainy, maraming maraming salamat po ulit sa walang sawang suporta po, sa lagi niyo pong pagpapadala ng mga comment, pag-share po ng ating mga videos sa YouTube, sa Facebook po natin at maging sa ating TikTok account po. Maraming maraming salamat po mga sirs and ma'am sa walang sawa niyo pong suporta. Hopefully po, hindi po kayo magsawang manood ng mga videos natin, mag-share, mag-leave ng comment. And again, you are always welcome naman to send questions po or maybe kung meron po kayong mga update na gusto niyo pong i-share sa atin para maibahagi rin po natin sa mga kabrainy natin para marami pa po tayong matulungan. So again, maraming maraming salamat po. God bless us all and bye for now.